Hello mga bis. Ito pala ang ano, sa
Ay, malalim.
Palawan. Ang linaw ng dagat. Grabe. Lalo, lalo na ngayon, sobrang init.
Nay!
Eh, yan, kita nyo, ano itong linaw na linaw na ito. Kasi para namang itong ano to, itong, itong dagat na to, para wala itong human nakatira. No, malinis na malinis. Sa, oh, tingnan mo. Yan. Yan oh. Ito ang ano, ah, mga ano, mga pagang yung tawagan sa amin, yung bahura ba. So, doon ang oh, doon ang sagit sa ano, sa sa tabi ng dagat. Puro naman maputi. Maputing buhangin. <clears throat>
Yeah.
Eh dito ngayon sila naghahanap ng ano, ah,
Yan na, oh. Shells. Ayan oh, sa harap.
Hmm?
shell.
Yung matulis.
Kung may makikita.
Hindi ah. Ayan oh, sa may bato na maliit.
Yun.
Yan. Isa pa.
Sa, pero magtaka kayo dahil parang
Ayan oh, harap mo sa harap ba? Yan.
Ay.
mayroong ano, maliliit na kugita, pero hindi pala yung kugita.
Yan. Ah! Ano?
Yun oh, shell yun.
Shell?
Yun.
Sige, kuha mo.
Yan. Hmm. Ayun oh, kung sino nakakilala niyan, mag, uh, mag-comment lang.
Oh.
Saka pa, siya na pala yung mag, gusto mag-shoot out. I-shoot out ko kayo. Halimbawa kung mag, maligaw kayo sa ano, channel ko. Ayun oh, yun oh.
Yeah.
Ano yun? Hindi ko kilala. Ngayon pa lang ako nakakita niyan. Pati si Missus parang takot na takot si Missus niyan eh. Yan. Yan. Eh, bahura pa to. Bahura ito. Pero malayo-layo na ito sa ano, sa tabi ng dagat. <clears throat>
Eh.
Doon ito sa ano, sa Palawan, doon sa ma, sa Rizal. Sa Rizal area to. Kung ito na siguro tinatawag ng Malakala, Malakala area.
Ang dami.
Ito na siguro. Uh, maano ka talaga dahil ma-amazing ka talaga dahil oh, hindi mo hindi, ngayon pala ako nakakita ng ano na yan.
Ano ba to?
<laughs> Ng parang kugita siya, no? Oh, yan, yun, oh, yun, oh, yan. Uh, yan. Lima ang ano niya. Yan. Uh, ito naman si ano, kasama nilang bata. Yan, nangunguha ng kinason. Yan. Ay, hindi pala bata yan, malaki pala yan.
Ayan. Nandun ang ano, ang tabi. Ang laki pala ng ano nito, bahura. Ayan.
Ne, ganito na magkuha ka niyo.
Hanap sila ng ano, shell.
Dami dito ba to?
May nakuha naman sila. Ito yung pilit na inangkin ng ano, ang mga ano dito, angkin ng China.
Tingnan ako.
Hindi makaka.
Yan.
Hindi ako nakita.
Yan na. Talsikan mo yung paa mo.
Yan. Yan ang buhangin na yan.
Talsik ng asin.
Ano ko yung magdam kapot.
Parang kalalaking munggo.
Mas malambot yan.
Yan ang sarap maligo.
Mas ito, di ba yung
Sa ano, tubig. Yan. Ikaw, tingnan mo, may nyug. May nyug sa kabilang ano, dagat. Yan.
Yan na kaya
Ang linaw. Ito ang ano ng buhangin, medyo maputi-puti rin.
Yan natin nila kung
Pero kasing laki daw ng munggo ang ano nito. Ah, uh, yung bata. Diba? Ayan. Ayan. Saka ano, ah, uh, yun, sarap talaga mag-exercise dyan.